Hi guys, good evening. Uh, kakarating lang ng biyenan ko, galing siyang Baguio. Uh, may dala siyang mga pasalubong sa amin. Ayan, kasi buwan-buwan po nandito siya sa, sa Manila. Din, bumababa po siya galing Baguio. Meron po siyang laging dalang mga groceries para sa amin. So ngayon po, ito yung mga uh, dala niya pong groceries. Sobrang dami niya pong dala. Ito. Dala niya po po ito mula Baguio, paluwas po dito ng Manila. Ito po. Yan mga, yan, kompleto po yan. Meron dilata, meron pong mga palaman, iba't ibang klaseng palaman. Tapos meron din pong iba't ibang klaseng mga sausawan. Yan. Tapos meron din pong mga sabon, kompleto din po. Mula sa sabon, shampoo, conditioner, toothpaste, panghugas plato, panglinis, Zonrox. Yan, pati po yung Efficascent, tsaka yung petroleum, meron din po.
Yan. So, ganyan po kadami yung dala po ng biyenan ko para sa amin ngayon. Kasi kompleto po siya. May asukal, may kape. Tapos, ito po, ito dala po. Ito po yung cheese. Kaso nabibili lang po to sa uh, Landers o kaya sa Trinoma. Ayan. Ito po. Sobrang sarap po nito. Uh, anim na peraso lang po to. Uh, two hundred ten na isa nito, anim na peraso. Pero sobrang sarap naman po nito. Ayan. Tapos meron din po ditong burger slices, pepperoni. Yan. Pati po ito, cocoa tablet. Yan. Tapos meron din pong mga daing. Ayan. Kompleto po. Ayan. Basil leaves. Ayan.